Sobrang proud ang pamilya ni Jhong Hilario sa mga nakakamit na tagumpay in his perfect time. Masayang masaya ang asawa ni Jhong at ang anak nilang si Sarina na nakapag-master's degree na ang kanilang haligi ng tahanan at mas maisa sa katuparan na ang layunin para sa ikabubuti ng nasasakupan ni Jhong Hilario. Panoorin at kung hindi pa nakasubscribe, don't forget to click subscribe and hit the notification bell to keep you updated. Isang mapagmahal sa mamamayan o nasasakupan niya si Jhong Hilario. Isang tapat na public servant kaya naman naisipang ipagpatuloy ang kanyang paglilingkod sa pagkuha ng isang master's degree, kaya naman ngayong graduate na siya ay marami na ang naging proud. Agad na binati si Jhong Hilario ng kanyang mag-ina. We are so proud of you, Daddy Jhong. Masters in Public Administration with highest merit, World City Colleges. Kabi-kabila rin ang nagpahatid ng congratulatory message para kay Jhong Hilario at sa kanyang pamilya. Mula kay Julie, congrats and more power, Jhong Hilario. You go a long way and you deserve it all. Mabuhay. Mula kay Belle de Mesa, so adorable, Sari. Congratulations, Kuya Jhong. Mula kay Angel, congratulations, Jhong, and so cute, Sarina. Mula kay Ruby Ruiz, you are truly an inspiration to many. Congratulations, Jhong Hilario. Mula naman kay Liana Maguyon, wow, galing naman. A big congratulations to you, Kuya Jhong Hilario. God bless you and your whole family. At mula naman kay Cheche, congratulations, ikaw ang magiging inspiration ko. Ang galing mo. Sa kabila ng kasipagan ni Jhong Hilario sa kanyang showbiz career at pagiging public servant, siya namang kasabay ng kasikatan ng anak nila na si Sarina. Nag-iisang anak nila Jhong si Sarina at ngayon nga ay tanyag na tanyag na ito sa angking kabibuhan. Marami talaga ang natutuwa kay Sarina at halos lahat nga ay kilalang kilala na siya. Nakakatuwa talaga ang batang ito kaya naman tuwing kasama siya ni Jhong Hilario ay walang boring moment ang mag-ama. At hinahayaan lang ni Jhong Hilario na mag-show ng talent ang kanyang anak para na sa gayon ay malibang ang mga kasama nila. Palagi ngang kasama ni Jhong Hilario ang kanyang nag-iisang anak na si Sarina maski sa taping o maski sa pag-hosting niya. Basta may free time ang bata ay isinasama niya.
Madalas ay ibinibidyo nga si Sarina ng kanyang daddy Jhong Hilario dahil mahilig din itong magsayaw at kumanta. Bata pa lang ay very talented na si Sarina, kaya naman malayo talaga ang kanyang mararating.
Mom, are you ready for your haircut? Yes? Okay.
Very hands-on si Jhong Hilario sa pag-aalaga sa kanyang nag-iisang anak na si Sarina. Lahat ng mga bagong milestone ni Sarina ay inire-record ng kanyang daddy at mommy. At syempre para naman may memory silang babalikan pag lumaki na ang bata. Maski ang first haircut ni Sarina ay inirecord din ni Jhong Hilario dahil simula pa nung bata ito, ngayon pa lamang talaga magpapagupit itong si Sarina. Kaya naman isa sa mga bagong milestone ni Sarina ang pagpapagupit. May panibago namang natutunang laro itong si Sarina, ang bagong challenge ngayon ng Give Me My Money. Kaya naman tinawag niya ang kanyang mga ate at kuya para makipaglaro at makisali sa challenge.
Just give me my money. Clap your hands.
Your turn. Okay. Who's first?
You. Oh.
Me.
Oo. Go.
Just give me my money. Ate Jami's turn.
Just give me my money!
Nasaya!
Ninang.
Ate Jami's turn.
Just give me my money!
Nasaya ko. Just give me my money. What are you doing? Give me my money. Wait for that. Ninong Crisel and Johnny! Are you ready yet? Start!
Yes! Yes, we're ready!
Who's first?
What the?
Okay. Just give me my money.
Ate Jommy!
Just give me my money! Just give me my money!
Just give me my money! What happened, guys? What happened? What happened? They lost no! Guys, I'm gonna go to school.
Ngayong taon nga ay maraming remarkable, memorable itong si Sarina. Unang-una ay nagpagupit nga siya ng buhok at pangalawa naman ay mag-i-school na rin ang bata. Ito nga ang first time ni Sarina na umattend ng formal school kaya naman talagang todo gayak, isinamahan pa siya ni Daddy Jhong at ng kanyang mami dahil first time nga lang niya pumasok kaya naman tuwang-tuwa si na Jhong na meron na silang estudyante. Dahil nga first day pa lamang sa school at orientation pa lamang ay pinayagan ng mga school teacher ang sumama ang mga magulang para walang iyakan moment at hindi manibago ang mga bata. Lalong-lalo na si Sarina, pero si Sarina naman ay very bibo.